Ayan, welcome to my vlog. Ayan, may repolyo tayo. Alam niyo ba kung anong trip natin ngayon lutuin? Yan, repolyo, may carrots at sayote dahil meron akong sayote na isang peraso. At ito yung ating karne. At sibuyas, bawang, paminta. At mayroon tayo dito, ayan, kikiam. Ayan ang ating rekados at gulay. Ayan, o. Nag-grave siya ngayon. Kaya magluto siya ng pansit. <laughs> Ayan, bam e. Paghalong ano, pansit bihon at kanton. Yan ang ating recipe ngayon. Ayan, atin ang painitin ang ating kawali. Kiwali, painitin lang muna natin yan. Nagpalit tayo ng kawali kasi yung kawali natin kagabing pinagluto, <laughs> natanggal ang hawakan. Grabe. Bago, panibagong kawali. Panibagong kawali tayo. May tubig pa. Wala. Maglagay na tayo ng mantika. Ang luto natin sa ating kikiam muna. Kikiam muna ang ating lulutuin. Initin lang natin yan. At tatanggalin din natin yan. Wala pa. Di pa siya mainit. Testing, testing.
Yan. Oh, ang ating kikiam. Pansit na may kikiam. Masarap ito, guys. Dagdag lasa. Lutuin lang muna natin. Para sure tayo. Dagdagan natin kay kulang, madikit. Aking hawakan. Ay. Madikit to siya, guys, pag kulang sa ano. Dapat kasi nakalutang sa mantika. Nakalutang dapat sa mantika. Kaya lang ang pansit naman to. Hindi maganda. <laughs> Pag madami ang mantika natin. Tama na yan. Basta maluto lang siya. Okay na yan. Mga anak ko dito, adik sa kikiam, no? Tapos may sauce. Ay, mahal na pa naman ngayon to. Dati, piso lang isa nito. Ngayon, mahal na. Kasya pa ba ito sa lalagyan ko? Parang hindi na. Nag-change sila ng manok. Maganda kasi yung ano ito. Tambog mo na lang siya sa iyong pansit. Lobo na siya. At brown-brown ng ating kikiam. Yung iba, fishball, kaya lang ayoko na. Mas ano ko to, tsaka yung squid ball. Ayan. Ayan na, okay na yan. Kailangan tatanggalin. Ayan yan. Isipan. 1/4 lang yan, guys. 1/4. Napakadami ng 1/4, no? Sa kikiam, kasi lumulubo siya. Pero pag lumamig naman na yan, wala na. Kunti na lang. Sauce na lang kulang nito. Merienda na. <laughs> May merienda ba kayo ng ganito? Ito negosyo ko dati.
Negosyo natin dati. Ayan. Lagyan natin ang ating manik. Lutuin lang muna natin yan bago tayo maglagay ng bawang sibuyas. Kasi mag-ano naman to eh. Maglalangis ng kanya. May sarili siyang taba, no? Diba? Kita ba? Kita? <laughs> Ito ang recipe ni Lisa ngayon. Ayan, may balat siya, no? Ayan ang ating, ayan, ayan ang muna natin yan para maluto siya dyan. Ayan, ilalagay na natin ang ating bawang sibuyas. Ayan. Malaki ng ano natin. <laughs> Hindi ko pala nahiwa yung bawang. Napitpit ko lang. Ayan na. Kunti lang naman yung ating lulutuin, no? Maganda kasi magluto na yung lutuan mo maluwang. <laughs> Ganyan. Hindi tayo maghirap. Hindi mga laglag sibuyas. Wala tayong, ano, gusto ko yun sana yung ano, yung bell pepper. Kaya lang wala ako. Kung ano lang ang meron dito, yun lang ang ating gagamitin. Ayan. Uy, kakukulat ka. Kagugulat ka na. <laughs> Ano ba yan, Ren? Bigla ko na lang sisipot niya, tapos nagkarong ko yung buhok mo. Batuan ako, nagugulat. Ayan na. At lagay na natin ang ating pamintang piso-piso. Ay, ito lang ang meron dito. Lahat ng meron. <laughs> Ayun, nakita mo yan. Powder na piso. O, diba? At lagyan din natin ng crack. Piso din. Dalawang powder, isang crack ng paminta. Ayan.
Maanghang! Lagyan natin toyo. At nangamoy na! Ayan, di ba? Hala ka. Naluto na siya. Lagay na natin yung ating, ayan. Diba?
Ay, wala.
Dagdag panlasa. Wala na, nasalok na. Ang ano mo naman, ang kanina pa nandyan eh. Ay. Ayan. Hiniwa-hiwa ko man to. Ay, kainit. Lagyan na natin yan ng tubig, ha. Kaya ang kasunod niyan ay pansit na. Oh. Yung gulay natin ay mamaya na. Ayun palang ano, lalagay na pala natin. Ito kasi matagal ito lumambot eh. Matagal lumambot ang ating sayote at carrots. O, diba? Pansit na may sayote. Kahit ano na lang. Kung anong merong gulay. Ayan ang ating ilalagay. Lakasan natin ang ating apoy kay mahina. Muntik pang makalimutan tong gulay na matagal to lumambot eh. Ayan. Wala tayong magic pala. Magic sarap. Ayan, lagyan natin ng magic. Mamagic yan natin, mamagic yan. Medyo damihan natin para malasa. <laughs> At meron tayo ditong kalahating cubes. Kalahati lang para tipid. Lahat tipid. Bayaan na muna natin yan dyan. Yan, kumulo na.
Dagdagan natin ng tubig. Grabe ba itong ating pansit? Ay, kukulangin na. Dagdagan natin ito. Kay matakaw yung ating kanton. Matakaw sa tubig ang kanton. Lakasan lang natin ang apoy natin. O, ganyan lang muna yan. Hayaan lang muna natin kumulo. Ayan na, ilalagay na natin ang ating kanton, no? Tira lang naman ito. <laughs> Tira lang ito ng ano. Ayan. Tira lang ito ng birthday ni Kim. Hindi ko inubos ito. Dami. Kasama ko itong ano. Ayan. Yan ang kanton. Matakaw kasi ito sa, ano, yung kanton matakaw sa sabaw. Sumisipsip na. Ayan. Ayan, pwede naman nating bawasan yan kung sobra. Kaysa makulang ang ating sauce. Magandang manobra kaysa makulang. Ayan, sunod na natin to. Ayan. <laughs> Isa na lang. Isang ano. Isang lapad na lang. Yan lang natira eh. Mga tira lang, mga tira. Mga tira-tirang pansit. Ating iluto. Ayan. Uy, kainit ba gid ang mundo, ay? Malamang. Basta inita rito. Magluto ka ng ganitong oras. Ayan na ang ating pansit. Kasalukuyan ang maluluto. <laughs> May nalalaman pang kasalukuyan. Eh, wala pala tayo ng sandok na isa. Ang ating sandok na pansit pa.
Eto. Kalaykay. <laughs> Kailangan natin ng kalaykay. Walang problema yung kanton. Ito kasi no. Diba? Namumuo siya. Oh. Yan ang problema dito sa bihon dahil nakabanig. Ang style niya ay banig. <laughs> Ang kanton kasi talaga nga hiwalay-hiwalay na, wala kang problema dun. Kaya maganda magluto niyan. Di tulad nito, ayan. Lalo pag hilaw yan, ako. Lasang bigas. <laughs> Kailangan lutong-luto to eh. Pag bihon. Walang lata. Kaya pag ganito, alam mo paluto na. Tapos marami pang sabaw. Pwede mo bawasan yan. Paulam mo na sa alaga. <laughs> Sabaw. Diba? Oh. Ganyan siya. Matrabaho yung kuan, bihon. Kasi di mo siya pwedeng pabayaan dyan na buo. Kailangan hiwalayin. Mas marami ang kanton. Yun naman ang gusto ni Honey, my love, so sweet. <laughs> Mahilig siya dito guys sa kanton. Mas gusto niya yan. Yung sauce yan, tingin ko sakto lang kasi hindi pa siya gaano luto yung ating kanton. Dalawa ang ating armas. <laughs> Armas niya. Ayan, nilalagay na natin ang ating gulay. Ilagay na natin itong ating gulay para maluto naman siya. Oh, diba? Huli maglagay ng gulay. Paluto na yan. Maluto na ang ating bam e. Bam e. Ayan, bam e ang tawag dyan. Oh, ay! <laughs> Tumalon pa yata. Buhay yata itong gulay na to. Tagal ko naman nasa ref. Nung nagpunta kami sa bayan, ayan pa yan. Kasi yung nilaga ko, ang laki kasi yung nabili kong, ano tawag dito? Repolyo. Ang laki, kaya hinati ko lang. Pura buyag ni nga atong mga anak, hindi naman ganong mahilig sa gulay, no?
Ang mahilig sa gulay ay wala dito. Nagtatrabaho. Bihira lang umuwi. Nag-aaral, nagtatrabaho. Doon naman sa ate niya umuwi. Ayan. Yun, mahilig yun sa gulay. Gusto niya ng ganito, maraming gulay. Ganyan, oh. Oh, okay na ba? Okay na ba ang ating bam e? Bam e, bam e. Ayan. Ilapit ko kayo, ha? Ayan, oh. Ayan ang ating pansit. Ang tawag dyan ay bam e. Ayan, kung nagustuhan nyo guys ang ating video or recipe ngayong araw, ayan. Pa-share and like and subscribe. Thank you for watching.